Hello mga mare! Welcome back sa aming mini vlog. Another day, another mini vlog na naman mga mare. For today's video pala mga mare, magdi-D I Y na naman kami dito sa munti naming sala.
For
Ito yung advantage pag marunong sa mga ganitong gawain ng mga asawa natin kasi hindi na tayo kailangan magbayad. <laughs> At ito tinulungan ko muna siya.
pag
Hahawak lang naman talaga ang ambag ko dito mga mare. At ito bumili nga din kami ng pintura.
hindi
Hindi nga talaga ito yung color na gusto namin. Kaso ito lang talaga yung odorless mga mare. Ayaw ko naman yung may amoy mga mare kasi masakit sa ilong. Kawawa yung mga anak ko. Ang color pala nito mga mare is ivory.
ang ang gusto
Gusto talaga ng asawa ko mga mare is yung color white. Kaso wala talagang odorless.
kaya ito na lang napili ko na kulay.
Ito na tayo mga mare, hindi talaga kami magkasundo ng asawa ko mga mare kasi ayaw niya talaga tong kulay na to kasi magkakulay lang daw sa plywood.
Gusto
Gustong gusto kasi niya yung color white mga mare. Color white naman doon mga mare kaso hindi siya odorless.
may kore
At ito naghanap muna ako ng karton na pwede kong ilagay dito sa sahig mga mare. Hindi naman talaga natin maiiwasan na may mga tumutulong mga pintura mare kaya nilagyan ko na nito.
hindi
Dito pala mga mare, tumutulong pala ako magpintura. Sa mga gilid-gilid lang ako nagpipintura, brush lang yung gamit ko.
at
Dito nagpatuloy lang ako magpintura mga mare. Sa mga gilid-gilid yung hindi naaabot ng roller paint niya.
ito palang
Pag D I Y namin sa munting sala namin mga mare is low budget lang pala tong pag-makeover namin.
plywood
At pako at pintura lang pala yung binili namin nito mga mare kasi kami na yung gumawa nito. At dito nga mga mare, napakamot talaga ng ulo ng asawa ko mga mare kasi pangit daw ang pagkapintura ko dito. Pero ako mga mare is natawa talaga ako sa reaksyon niya. At dahil hindi talaga nagustuhan ng asawa ko yung kulay mga mare is kinuha niya yung natirang color white namin na ginamit namin dun sa kusina at pinintura niya dito sa bilang gilid.
kabilang at
Dito mga mare, nagliha na nga lang ako kasi may mga dapat talagang lihain dito para hindi naman pangit pag napinturahan na. At dito mga mare, naupo na lang talaga ako mga mare kasi pakapagalitan na naman ako pag nakikialam ako sa kanya. Yung binili namin pala na pintura mga mare is kulang talaga kasi one liter lang. Tapos nga lang niya dito magpintura sa gilid nito mga mare, yung color white lang.
tinang kasi
Kasi magsisimba nga muna daw siya mga mare. Dito pala mga mare is nagsimba na pala yung asawa ko.
dito
Yung anak ko na lang yung pinabideo ko dito. Sabi pala ng anak ko mga mare, baka pagalitan kami ng papa niya kasi pinatuloy ko magpintura.
sabi pina
Pinatuloy ko pa rin yung pagpipintura mga mare kasi nasayangan talaga ako sa pintura.
ewan
Ewan ko ba dito sa pintura mga mare, ang unang pintura ng asawa ko mga mare is may pagka-dark na kulay siya.
pero
Pero nung ako na nagpintura mga mare is naglight na yung kulay niya.
baka
Baka kulang lang talaga yun sa mix mga mare. Huwag naman sana nyo kaming i-judge mga mare kasi hindi naman talaga kami expert dito sa pagpipintura.
wag
Nagdi-D I Y lang talaga kami.
mga
Mga mare, dinouble coating ko na pala tong unang pininturahan ng asawa ko para magkapantay yung kulay niya.
hindi natin kailangan gumastos ng malaki mga mare.
Para mapaganda lang ang bahay.
Sa
D I Y pwede na. Sa mga hindi pala nakakaalam mga mare, hindi pala to sa amin tong bahay.
Kaya hindi namin pwedeng i-makeover lahat mga mare.
Sana dumating yung araw mga mare na sa sariling bahay naman kami mag-makeover or mag-D I Y. Sipagan lang natin mga mare. At dahil mahaba-haba na tong mini vlog mga mare, abangan nyo yung part two nitong D I Y makeover natin dito sa munti naming sala mga mare.
At yun lang muna mga mare for today's mini vlog. Bye-bye!